Pilipinong nakapulot at nagsauli ng wallet na naglalaman ng isang buwang sahod ng isang lalaki, hinangaan ng husto ng mga Brasileiro. Ito ang balita ni Dave Tirao.
Isang kababayan nating Pilipino ngayon dito sa Brazil ang hinahangaan hindi lamang ng mga kapwa Pilipino kundi maging ng ibang mga lahi dahil sa kabutihang asal na ipinakita at ipinaramdam. Kamakailan lamang ay pinalabas sa isang noontime T V program sa kilalang television station dito sa Brazil ang ginawang pagsasauli ng wallet na napulot ng kababayan natin na si Mario Yutuc Junior o si Jot-Jot.
Pino encontrou a carteira que o Fábio perdeu dois dias antes do aniversário de dois anos da filha do casal.
Hindi na pangkaraniwan sa panahon ngayon na isauli pa ang napulot na bagay na mahalaga, lalo pat wala namang contact numbers at walang address ng may-ari. Kaya naman umani rin ito ng paghanga sa mga nakapanood sa programa.
É, ele é muito honesto no sentido de que é, hoje em dia é difícil.
Napakahirap noon para sa akin. Sa totoo lang, kung ako yon, hindi ko alam kung ano ang gagawin sa pera.
No meu caso, eu não sei, sinceramente, o que eu faria com, com esse dinheiro.
Ang may-ari naman ng wallet na si Fabio Oliveira, labis ang pasasalamat kay Jot-Jot na ngayon ay itinuturing na niyang kaibigan. Ayon kay Oliveira, kung hindi sa magandang loob na ipinakita ni Jot-Jot, hindi lamang isang buwang sahod niya ang nawala, kundi maging ang panghanda sa paparating na kaarawan ng kanyang anak.
E acho que Deus colocou ele no meu caminho, né?
Sa tingin ko, tinadhana talaga ng Diyos na makasalamuha ko at siya ang makakita at magsauli ng nawawala kong wallet. Masayang masaya talaga ako at proud ako na makilala at makita siya. Para sa akin, isa siyang mabuting halimbawa. At sana makagawa rin ako ng mabuti sa kanya balang araw. At ang anak ko, pagtanda niya, ikukwento ko sa kanya ito at alam kong hindi niya ito makakalimutan. Congratulations! Welcome na welcome sa Brazil ang mga taong katulad niya, maging ang iba pa. Kailangan ng Brazil ng mga ganitong klase ng tao.
É de pessoas assim que o Brasil precisa.
Para naman kay Jot-Jot, hindi siya nagdalawang isip na hanapin ang may-ari ng wallet.
Nagpapasalamat din po ako sa, sa Diyos na nabigyan ako ng pagkakataon para makagawa ng mabuti.
Ang iniingatang lumang love letter sa wallet ni Fabio mula sa kanyang nooy kasintahan at asawa ngayon na si Juliana ang naging susi upang matuntun sila ni Jot-Jot sa pamamagitan ng internet.
I'm so proud of him. Uh, those are the unsung heroes of our country, of our people, na ehemplo ng magandang gawain. It only shows and reflects the Good uh, person that he is and the good family that they, he belongs to. Uh, maging halimbawa at maging um, ma-inspire ang ating mga kababayan na gumawa din ng kabutihan na katulad ng nagawa niya. <laughs> Mabuhay ka, Jot-Jot. Uh, there may there more people like you, not only among Filipinos, but for other nationalities as well.
Ang bagay na ginawa ng kababayan nating si Jot-Jot ay isa pa rin sa mga patunay ng gaya ng laging sinasabi ni Kuya Daniel Razon na ang paggawa ng mabuti kailanman ay hindi magbubunga ng masama. Mula dito sa Brasília, Brazil, Dave Tirao, U N T V News, Worldwide.